Hi guys! Good morning! Happy Saturday morning here in the Bulacan. Nandito po si Ate Lita, guys. Si Ate Lita, guys, ay kasama ko almost 5 years at kumbaga hindi na po siya iba sa akin, guys. Kaya lang nagkataon na how many years na hindi po nakita yung anak niya, nagkita po sila at napilitan po siyang umuwi sa mga anak niya. Ngayon po nagulat ako nang bumalik po siya ay payat na po siya. Kumusta ka na, Ate Lita?
Mabuti naman, kundi yung bunso ko, nagka-problema po kami dahil doon sa yung tungkol lang sa mga bata. Hindi naman masama yung sinabi ko.
Ate Lita, sa ilang years na hindi kayo nagkita ng anak mo, may pagbabago pa?
Parang wala.
Ano ang nararamdaman mo bilang ina na first time mo sila nakikita?
O sa bagay, yung first time ko sila nakikita, parang Masaya ako dahil nakikita ko sila sa Almost na ilang years.
Masaya ka? Nakita mo sila.
Eh ngayon, bumalik ako nga dito sa Maynila, yung nagka-aksidente nga na may patay kami, di ba? Bumalik ako uli doon. Hindi ko naman sukat akalain na ganun gaganunin niya ako.
Oo. Kumbaga naramdaman mo bilang ina, bakit ganon ang trato ng anak mo?
Ay hindi, ganun ang trato niya sa akin, pero hindi ko po alam kung anong dahilan.
Na, Oo. Dahil siguro sa bata pa sila, iniwan mo sila, hindi kaya ganon?
Ay, hindi naman siguro po kasi pinalaki naman po sila ng magulang ko ng maayos.
Ayos. Ate Lita, nung umuwi ka sa Davao, ano po yung kabuhayan? Ano pong hanap buhay nyo doon? At paano mo hinandle yung lahat na nandoon ka? Paano mo nakikita yung sitwasyon ng mga apo mo, ng anak mo? Ano ang daily routine nila doon sa Davao?
Yung hanap buhay naman niya sa pagtitinda ng mga kakanin at nagbabagsakan siya ng mga gulay na galing bundok. So ngayon, yung nag-El Nino doon, so na-stop yung mga deliver ng gulay. So nag-continue siya sa mga pagkain. Kung halimbawa, yung almusal, puto o suman, ganon. Eh, hindi ko naman po sukat akalain na yung dumating ako, ganon ang gagawin niya sa akin. Yung nagka-problema siya dahil tungkol sa bata, sabi ko, hindi naman masama. Sabi ko, "Nak, mag-ano ka na, nak, dahil wala pa tayong pagkain at yung mga bata darating." Ang salita niya sa akin, ang sabi niya sa akin, "Ay, bunganga kayo ng bunganga dyan. Kung ayaw niyo magtrabaho, magsiglayas kayo sa bahay ko." Yun ang sabi niya.
Nasaktan ka?
Siyempre, Oo, siyempre masakit sa akin yun dahil ako bilang magulang, ako naman, hindi naman masama ang sinabi ko sa kanya.
Nasaktan ka, Ate Lita? Sinabi mo, oo.
Sabi ko, "Nak, ganun pala." Sabi ko, "Oh, hintayin mo na lang, maghanap akong pamasahe para makaalis ako dito."
Babalik ka na Maynila.
Sabi ko.
Ate Lita, iyon kaya ang dahilan para na-depress ka o pumayat ka?
Oo, ganun talaga. Dahil nung araw na yun, nagkakaaway-away kami, nagkakasagutan kami, hindi niya na ako iniintinding pakainin. Magluluto sila para sa kanila lang.
Ay, ang sakit pag ganun.
Oo, sa totoo lang, ako, nasaktan ako dahil bilang magulang. Kaya sabi ko, Hindi ako magtatagal dito, baka dito ako mamatay sa lugar niyo, sabi ko.
How many years na hindi kayo nagkita? May 30 years ba?
36 years.
36 years? Siguro sa 36 years, baka nandun kaya ang pagmamahal ng anak sa ina?
Hindi ko po din alam. Kasi kung may pagmamahal siya sa akin, bakit niya ginanon ako?
Ang sakit nun na nandoon ang nanay mo. Ganun ang trato mo. Hindi, ano, nagluluto sila tapos ikaw,
Kakain sila sa kwarto sila kakain.
Parang tinataguan ka ng pagkain.
Oo, tapos pagka umaga, para akong tanga doon sa tabi ng kalsada, nakaupo, nakipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Kaya sinabihan nga siya ng kapitbahay niya doon na bilang nakakatanda sa kanya. Sabi niya, "May, kung ganun man lang ang gagawin mo sa mama mo, paalisin mo na yan, bigyan mo ng pamasahe."
Ano ang nasabi ng asawa niya?
Ay, yung asawa niya, wala akong masabi dahil kampi sa akin. Sabi niya, "Hal, alam ko na si mama walang kasalanan sa'yo. Dahil ayaw mo makipag-usap, ibig sabihin, ikaw ang may kasalanan sa kanya."
Sa kabila ng lahat na lahat ng umuwi ka, halos ikaw. Sa kabila ng lahat, ganun pa yung turing sa'yo?
Oo.
Ganun pa yung ginawa sa'yo?
Oo, wala naman, sabi nga ng asawa niya.